Warmest greetings of love to everyone present today in The Hague, Netherlands. Once again, I would like to thank you for your unwavering love and support for President Rodrigo Roa Duterte and our whole family.
How about one alin? Eh, pwede pa taas gamay mo payo. Thank you. Salamat eh. Yan, ana, okay na te.
I apologize for being unable to make it there today as I am back in the Philippines to continue with my education, because I am sure that is what my father, Dada Rudy, would want.
Zoom gamay. Ana, okay na. May boses.
But rest assured, I am one with you in spirit.
Pilipino ay tunay na nagmamahal sa Kanya. But kami, alam namin na wala kaming magagawa kung wala ikaw. Kaya tulungan mo ang bawat isa sa amin na narito. Ilayo mo kami sa sakit, Panginoon. Itong ulan na ito, Panginoon, hindi makabigay ng karamdaman sa bawat isa.
Guys, binlock ang... Guys, na-block.
Kundi kami ay, Panginoon, ay magkaisa at itaas ang iyong pangalan.
Gi-block ang ako.
Kaya maraming maraming salamat sa iyong kabutihan. Ito po ang aming dalangin. In the mighty name of Jesus we pray.
Guys, na-block. Binlock ang...
Amen and amen.
Gi-block akong live. Gi-block akong live. Mag-relive ko. Your live's block. Guys, gi-block akong sorry guys.
Ayaw na, live.
Gi-block. Guys, gi-block ang...
Magdadasal din po kami, mga kapatid kong Muslim.
Guys, pasensya na. Binlock ang ano ko, live.
A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhamilna ma la taqata lana bih.
Guys, ulan gising na. Guys,
Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna alal qaumil kafirin.
na-in. Dahil na-in ang live ko kasi may nag-block. Binlock ang live ko guys, nag-relive ako.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pasensya na sir, nag-live ka ulit bro.
Alhamdulillah Rabbil Alamin.
First time post. Ay, sige po. Paki-share po.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Ang akin pong ipinalangin, humihingi po ako sa Panginoon Diyos na tayo pong lahat ay ilagay niya at itakda niya sa tuwid na landas at huwag po tayong maligaw.
Hi, sir. Salamat. Salamat. Paki-unlike na lang po guys.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amen. Pasensya na guys. Thank you po. Ay. Block, mag-relive ko balik. Or baka, ay siguro baka nag-reset siya. Thank you so much po. Thank you so much. Sana safe. Sak. Sana ko pare. Mayroon na nagawa na. Mayroon na sak. Mayroon na amin. Igurgur FB mo. Yam yam. Salamat guys. Maraming salamat po.
Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay si Duterte! Send him home! We want him home! Bring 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 him home! ICC, send him back! Send him back! Send him back! Si Duterte ay inosente! Send him back!
Okay na.
At dahil dyan, magpapatuloy na tayo sa ating programa.
Basaan namin mga langga.
At ang susunod na
Laban.
Jonathan.
mangyayari ay inaanyayahan ko ang atensyon ng
Romeo, okay lang?
Oh, ganiguro na niya.
lahat dahil magpapalabas tayo ng mga mensahe galing sa
Okay lang kadang?
Wala pa kayo mga langga kay sa pagkaon.
mga anak ni Tatay Digong. At ang atensyon po natin ay ibalik natin sa ating screen.
No problem.
Yes. Sa screen po guys, tumingin po kayo guys.
Watching from this week. Salamat po. Salamat sa pag-share and like.
Oh.
Laptop?
Watching.
Audio laptop.
Audio laptop, audio laptop. Okay na guys, ang performance ni Aldo ay very fierce siya karon.
Guys, nood muna tayo ng screenshot ay screen guys ha.
I like it. 10 points to you, Aldo, for being so fierce.
Mabuhay po Tatay Digong. Salamat.
True. Laban, I like the energy. Pinagpatuloy mo lang yan.
Kay wala kay naka tissue.
Napayong ako.
Naka tissue. Makuha
I
Payong ako na.
nimo, makuha nimo.
like the energy, Aldo. Thank you so much for your
Basang-basa sa ulan ako.
Dili di ako sa tubangan mga langga eh.
passion.
Ibira ko ni Jonathan. Ipinoy nulan.
Tanaw ta sa tagkuan guys ha.
Tanaw sa ta.
Okay ra ka?
Okay ra ko.
Okay, sila ta payong ha. Okay ra.
Share lang, share, sharing is
Sakto gina Aldo, ipagsigawan mo ang ating karapatan, ang ating
Ti panghatag isa TV na pa ka pasensya na.
oh.
soberenya.
<laughs>
Mabuhay ka.
Pasaylo ako tinangayo ko.
Pasaylo ami. Niya may daghan tissue dito sa luyo day.
Go, Aldo. Go,
Salamat.
Share, oo.
go, go.
Kuhay daghan dito tissue.
Ako nang tapon akong guys, tapuhan ko ng
Tanaw camera, camera.
Kuha na akong kamera mga langga ha kay grabe ka basa.
Kaya today,
Basang-basa sa ulan.
Bringing home. Salamat po watching.
Walang masisilungan.
Thank you po.
Ate, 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 mangulo kayo. Oh.
Mga basa.
grabe ang energy ni Aldo guys kasi kagabi, grabe siya, natulog talaga kami.
Yeah.
Nakatulog siya ng mga 9 hours.
I-focus sa screen dyan.
Wow.
Isa mo.
Oh, i-focus na ako ron.
Uy, ay, ang payong ko. Isa mo.
Uy, Ginoo ko ang mga babae talaga. Wait,
Ay, kuan di ay.
I-appeal.
ayan na si Baste. Ang nag-iisang Baste. Sobrang gwapo talaga ni Baste. Wala, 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 wala. Wala.
Wala siya nag-play.
Uy, Ginoo ko Lord. Ayaw na, lay. Sa sobrang energy ni Aldo, tinapon na niya ang laptop niya.
Bring.
Isa mo.
Si Bong Remulla.
Dong.
Pinoy, paki-zoom konti. Okay, okay yan.
Oh, mga langga, kita niya mga langga. Oh, kita niyo.
So let the folks say, pang, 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 pang.
Bring.
Pa-picture na si mo ano ka. Mana ko ano.
Guys, oh, laban
Oh,
<laughs>
lang tani guys.
nagpicture taking muna mga langga, no. Oh.
Ari King King!
Yes.
Ari Kingking!
Aldo was shouting with dignity and he was shouting with
Asa sa Ari Kingking? Asa sa Ari Kingking daw?
Dara sa left.
conviction.
Dara
Salamat po.
And he wants
o sa left.
Tunay ng mga Pilipino.
to convey a message, a clear message, loud and clear message that he can shout.
Salamat po. Okay lang ka, di ka mabasa, te. Ito niya patulo-tulo. Sabi lang.
Basang-basa sa
And that he wants
Okay lang po.
ulan, walang nasisilungan, walang nasisilungan.
the... Ano ba picture, no?
Okay.
Oh, apil lang, sir.
Hello, ma'am.
Hello po.
Walang...
Thank you po.
Ito ko yung kadong.
Na.
Mana?
Ate!
Oh, asa man? Sus. Ha?
Pasensya na guys ha, wait lang.
Mga pek-pek.
Pasensya na mga langga, ha? Pasensya mga langga.
Ha?
Ah, yung payong, ay, sa daming viewers ni
Naka, o, tanaw mo.
Wala, gyud.
Nakay kuhan, ay ka na mo ng jacket ka, kay basta na kay ka.
Pinoy, maraming salamat. Ate, pakihas, kuha ko gamay ito sa payong. Para makita ang atong screen.
O, kato yung pull over.
500 million viewers. Maraming salamat po.
Ha? Ari day, be, gawa ko'y payong day. Be, ari day, be. Be.
Agoy.
Bukara sa day, pag
Agoy! Kikilig si Basti sa screen next week.
Walay ano sounds.
Time sa day ha. Time sa day ha. Time sa mga langga.
Saglit lang guys, solid Duterte ba? Wait lang guys ha.
Uy.
At ay, basta na ka lang.
Day. Okay ra ka day?
Sige, okay, okay.
Be, ari day, be.
Ikuha na lang imong kuan para di mabasa imong
Ginoo pa
Matagak yun siya, matagak.
kubon.
may. Ari sa
Matagak.
Ano?
Please po, maawa po kayo.
mga langga, oh.
Tao sa dahig, mawala na po ang ulan, Lord.
Hello, magandang
Ayan na guys, ayan na message si Mayor
Eh, anak dito mo day, be, gamay.
Kinsa namang, kinsa ng video ninyo din,
Baste, ay Vice Mayor Baste guys.
Oh, ito mga langga, no?
Nag-iisang Vice Mayor Baste ng bayan.
kinsa man hari video ninyo diha. Humble tang payong. Mayroon kami payong.
Ready na Aldo? I-announce pa nimo, i-announce usab.
Grabe, mga langga. Grabe ulan, lumalakas na lumalakas.
I-announce usab ba? Para ng tao.
Kamot mong ko diri hay ate. Kauban ako si ate oh.
Okay, so we're now going to play the messages of the Duterte children. So I think it's now ready. It's already working. I
Lang guys ha.
Di niyo ma-zoom.
again ask the attention of everybody to focus their attention into our big screen.
Hindi, cute.
Hello, magandang araw sa inyong lahat dyan sa Grand Solidarity Get Together Unite for Duterte.
Oh, anak baba.
Sa mga nanonood nito, maraming salamat sa lahat ng suporta nyo sa tatay ko.
Salamat. Wala bagyo diha. Wala man. Payong kaharang.
Mabuhay kayo and sana
Ate, paki ano ng payong saglit.
<laughs>
Ulo man.
magpatuloy kayo na happy ng mga tao. Thank you and God bless you all.
Maayong adlaw kaninyong tanan, magandang araw sa inyong lahat. My warmest greetings of love to everyone present today in The Hague, Netherlands. Once again, I would like to thank you for your unwavering love and support for President Rodrigo Roa Duterte and our whole family.
Ano butuan alin? Eh, pwede pataas gamay mo payong. Thank you. Salamat eh. Yan, ana, okay na ate.
I apologize for being unable to make it there today as I am back in the Philippines to continue with my education, because I am sure that is what my father, Dada Rudy, would want.
Zoom gamay. Ana, okay na. May boses na.
But rest assured, I am one with you in spirit.
I kindly ask you to continue being in collective prayer for our Tatay Digong. May we also continue to be the hope of our beloved country, the Philippines. Mga kababayan ko, let us not stop until our Tatay Digong is safely back home. Again, maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo at mabuhay ang Pilipinas. Isang lahi, isang diwa.
Sa mga kapwa ko Pilipino sa iba't ibang panig sa mundo, sana hindi kayo mapagod sa pagdarasal na makauwi na ang ating mahal na Presidente Rody. Gaya ng sabi niya, ang kanyang buhay ay sinakripisyo niya para sa bayan mula pa noon hanggang ngayon. At sa edad niya ngayon, nararapat lang na ibalik siya sa bayan na kanyang pinakamamahal at nang madama naman niya kahit papano na mamuhay na isang super senior citizen o makatilaw siya sa iyang mga discount. Maraming salamat sa patuloy ninyong suporta at pagmamahal sa aming ama. Tinatanaw namin tong isang malaking utang na loob. Salig lang ta sa Ginoo ug amping mong tanan kanunay.
Okay, at yan po ang mensahe ng mga anak ni Tatay Digong. Of course, siguro nagtataka kayo na wala si VP Sara sa mensahe dahil alam naman po nating nag-imbita siya sa May 31 dito pa rin sa The Hague. The event, again, I would like to take the opportunity to ask everybody if you have time to come back on May 31, our event will be in the Duterte Street, outside the detention area.
Shout out to Thailand.
Maaari man pong sasabihin sa atin na hindi tayo kasya doon, pero kailangan na nating iuwi si Tatay Digong.
Kaloy-kaloy. Kaloy-kaloy.
Salamat
We need to
Thanks sa live.
mga langga, salamat.
bring him home.
See you, see you Pin.
Salamat mga langga ha.
Kailangan na niyang umuwi, makasama ang kanyang apo, ang kanyang pamilya, at ang mga mahal niya sa buhay, at lalong-lalo na ng mga kababayan natin sa Pilipinas.
Mabuhay. Yes, keep sige.
Lagi lang makahilak yun sa tinuoray.
Now we're going to proceed with our program. I would like to ask Francis
Grabe da among ko antos diri mga langga. Ulan, grabe lakas ng ulan, basang-basa na kami.
Finstad to please come on stage for the songs and stories of Tatay Digong.
Pero itong lahat ay para kay Tatay Digong.
Ang mga kantang kakantahin po ni Francis ay ang mga paborito ni Tatay Digong.
Kalakip ng mga kantang ito ay ang mga storya kung bakit niya ito paborito.
Salamat sa inyong suporta, mga langga, no? Basta akong liog.
Ngayon lang po ito maipiperform sa The Hague at kung susunod pa man ay sana malaya na siya at nandito na siya kasama natin na mapanood ang mga kantang ito.
Dong, ana, no? Salamat, mga langga, watching. Salamat.